Baka makita ka namin sa mga bata.
Parang mali yata napuntahan natin. Puro saging ito. <laughs>
Oo nga, dami oh.
Oh.
Wala lang tayo mag-harvest dito ah. Pwede sa makihapon.
Lalim ah.
Parang mababa. Kaya-kaya mo na pala kaming anim eh. Ay, anim tayo.
Oh.
Oo, baba pa nga.
May bahay din pala banda dun eh. Baka yun na yun.
Baba pa nga.
Ay, kaya pala kung pumasok ng sasakyan dito eh.
Oo, kaya to. Baka siguro may parkingan dati din sa baba eh.
Oh, maganda eh. Oo.
Kaya lang delikado. Masyadong mataas.
Dito ka to.
Ang mahirap yung pa, medyo paahon, kanto na eh. No? Kanto na banda dun eh. Ah, dito medyo.
Kaway-kaway naman dyan, yung may dalang pizza.
Hey! Grabe mga likunan, no?
Sana all.